Si Barney, oh. Tignan mo ito makikita ko. Iniwan niya yung motor. Ngayon, gagantihan natin yan. Ayun, oh, kung nakikita mo, nag mag-isa si Barney. Iniwan niya yung motor niya doon. G, ako muna titirada kung kaya ko. Kaya nga susubukan eh.
Tumalsik yan ha, baka tumalsik ha. Baka tumalsik. Hindi, hindi tatalsik yan. Ayos yan.
Oo! Ganun lang pala, yari ka sa ubusin ko to.
Paisa ko, paisa ko, paisa ko.
Oh, G, ganun.
Ribbon cutting.
Oh, yeah.
Welcome sa bagong business.
<laughs>
Ooh! Dito, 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 dito. Para gitna agad, ayun oh. Bolt cutter yan! Kaya yan!
Mo, tingnan mo, S J. Tingnan mo, huwag ka maingay, huwag ka maingay. Tingnan mo kung sino nakikita ko. Ayun oh. Si, si Barney oh. Ayun oh, nakatambay.
Akala ko ba pilay yan?
Uy, teka lang, baka makita tayo.
Bakit ngayon na?
Atras tayo, atras tayo.
Akala ko ba pilay yan? Bakit ngayon nakakalakad na?
Eh, ewan ko, tingnan mo. Ayun oh, yung paa oh.
Okay na okay na si Gago.
Hindi, ngayon, ngayon, tingnan mo, tingnan mo ito makikita ko. Iniwan niya yung motor. Eh, di ba may atraso pa sa akin? Siya yung nagnakaw ng sasakyan ko.
Walang yayan eh.
Eh, ngayon, gagantihan natin yan. Kaso, ang problema, wala akong alam sa motor. Hingi tayo ng tulong. Ay, no, sila ano, sila Joshua. Oh. Hawakan mo, hawakan mo to, hawakan mo. Tara, tara. Wah! Wah! Gago, ito, huwag kayo maingay, ha? Di, huwag kayo maingay. Ayun, oh, kung nakikita mo, nag mag-isa si Barney. Mag-isa. Iniwan niya yung motor niya doon. Eh, gusto kong gumanti kasi di ba alam mo naman ginawa sa sasakyan ko?
Tara, ano pa hinihintay mo?
Eh, ang problema kasi wala akong alam sa motor.
Tara.
Hmm.
Sakto, pinsan.
Yan!
Ay, si Boss Lucio.
Naririnig ko pa lang kayo.
Magaling, magaling sa motor to,
Ayun o.
<laughs> Boss Lucio.
magaling sa motor to.
Ayoko ng gastos. Baka bibili tayo ng ano, may pyesa
Hindi, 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 hindi.
Wala, hindi.
ng motor.
Boss Lucio, ano, ito lang. Eh, ako ngayon lang ako hingi ng tulong sa'yo.
Kaya nga, si Insay yan.
Eh, gusto ko sanang ano, hindi.
Bibili ka na rin ng motor? Yan, maganda yan, oh.
Magaling yan sa motor si Boss Lucio.
Andyan yung motor ni Barney, gusto ko lang gumanti. Ninakaw yung sasakyan ko.
Pagbigyan mo ng pinsan, baka naman.
Ginawang sakyan mo?
Oo, pero nakuha ko na. Pero syempre, hindi enough yun.
Si Barney.
Kailangan ko, ay no, ay no, kasama pa si, ano, si Robot. Andyan yung motor niyo. Habang andyan pa. Sige na, gantihan natin.
Ano gagawin? Ano gagawin natin?
Eh, baka may alam ko sa motor, ano pwedeng ganting gawin natin?
Ah, maraming alam yan.
Daming alam yan.
Maraming alam yan.
Maraming alam yan.
May tiwala ako dyan.
Nung isang araw nga, kinalas yung ano eh.
May merienda
Tara, tara,
Maraming alam yan.
ako eh. Food
tara.
Ah,
trip muna kayo.
Tara, sige.
na S J ako hawak S J.
Tingnan mo, tingnan mo ito.
Yan.
Huwag kayo maingay, ah. Baka marinig tayo.
Ah.
Gusto mo yung motor, gawing bike ng pinsan ko eh.
Wag.
Ito, ito. Ayan, oh.
Gusto mo matindi?
Shh, huwag muna kayo maingay.
Tanggalin natin manibela, palitan natin manibela ng bike.
Huwag,
Ano yun?
Mas maganda yun.
Gagi.
Hindi, wag yun.
Huwag naman yun.
Pang, pang scooter na lang.
Lucifer yun eh. Huwag yun.
Or, lagyan nyo to ng tubig.
Tubig. Mineral.
Tangina mo, baka kawawa naman yung
Yan talaga.
Hindi ah, under yan.
medyo ano, makaganti lang ng hindi naman grabe naman.
Ito, tanggalin mo na lang to. Ito, tanggalin mo lang to. Kinakalawang na.
Hindi, yung wag naman yung grabe, Boss Lucio.
Wag, S J. Ito, brutal ka rin eh.
Ito, angatin ko na lang to.
Mamaya.
Wag mo.
Oo nga.
Eh, ano bang gusto mo? Ano ba? Yung makina, tanggalin natin.
Hindi, ito, pwede ba itong putulin? Ito, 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 ito na lang, oh,
Ano dyan?
Alin, alin, asin.
para hindi siya makaandar. Ito, ito, ito. Ano ba tawag dito?
Rayos.
Rayos.
Oo, pwede ba yan?
Putulin.
May pamputol ka ba dyan?
Hindi kaya ng place yan eh.
Meron yan.
Hindi, yung bolt cutter natin full gas.
Oo.
Meron ako doon bolt cutter, di ba?
Oh, yun, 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 yun.
Yun.
Oh.
Uy.
Pwede yan, kaya yun.
Sige. Ayun lang.
Eh,
O, ako na.
Kunin mo na.
Kunin ko na.
Ako na. Eh, o sige na, ako na yung, ano, nagme-merienda kasi ako eh.
Tapos mga kata.
o sige, sige, eh, cut, cut na muna natin kasi baka makita tayo dito. Tago kayo. Cut muna, cut muna.
Ha?
Andiyan oh. Ayun oh. <laughs>
G, ako muna titirada kung kaya ko.
Oo, kaya mo yan.
Para
Wait lang, may
Madali lang yan.
yan.
karera kami ni Barney.
Marunong ka ba niyan?
Kaya mo na yun. Hindi yan. Pagbigyan mo na doon. Pagbigyan mo na muna.
Di baka makita kayo ah.
Sige na.
Ito, kinakalawang na.
Makaganti lang, oh, si Barney. Bili, may habang may kausap, may kausap.
Alam mo ba gamitin yan?
Marunong ka ba?
Hindi, paano ba to?
Pabukay mo lang, tapos ito. Lagyan mong puwersa. Yan, sige.
Yan, ganyan.
Hmm.
Hindi ako marunong.
Kaya nga susubukan eh.
Tumalsik yan ha. Baka tumalsik ha.
Baka tumalsik.
Hindi, hindi tatalsik yan. Ayos yan.
Oh!
Oo!
One, zero.
Oo!
Huwag muna kayo maingay.
Ang lutong ah.
Huwag kang maingay.
Ang lutong.
Huwag kayo maingay. Hop, ganun lang pala. Yari ka sa ubusin ko to.
Ubusin.
Oh!
Paisa ako, paisa ako,
Oh, ikaw, ikaw, ikaw naman,
Uy,
paisa ako, paisa ako.
ikaw naman.
ikaw naman.
Parang ang sarap ng tunog ah. Parang chicharon.
Crispy, no?
Ano to?
Bata, oo.
Ribbon cutting.
Oh, eh.
Ari ko. Ah, okay.
Welcome sa bagong business.
<laughs> Oh!
Ako rin, ako rin. Dito, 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 dito. Para gitna agad, oh, yun, oh.
Ito, kalawang.
Gitna agad.
Para bagsak agad.
Ayun, oh, dalawa agad, dalawa.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Ay, puta malupit.
Eh, kaya ba yun?
Kaya mo yan, pinsan.
Grabe naman yan.
Hindi kaya, dalawa, isa-isa lang.
Bossing!
Bolt cutter yan! Kaya yan!
Yeah!
Warak!
Uy, huwag kami ingay, huwag kami ingay. Baka marinig tayo. Oh,
Hmm, try nyo pa.
Oh, ikaw, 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 ikaw.
please, tira, tira.
Ayoko.
Oh, sige, baka naman.
Ayoko, baka mamaya.
Oh.
Mm.
Kuya Baki, ikaw na.
Mm.
Uy, ang bilis.
Kaya bakit bakasin mo na lang.
Mm.
Parang nagne-nail cutter lang ah.
<laughs> Parang yung cutter lang.
<laughs>
Ang lucho, lucho.
Gago, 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 gago. Tama na, tama na, tama na.
Hindi, hindi, hindi. Wala, wala pa yan.
Wala, wala, wala. Hindi nakatingin, hindi nakatingin.
Sige. Basta nakatalikod yan, pwede yan.
Eh, ubos. Pati pantubos, ubos.
Gagi, ubos na. Mm.
Mm, ina, ubos yan.
Mahaba ko kumo.
Hindi, babagsak na.
Mm.
<laughs> Medyo mahaba yung kuko mo, ha.
She loves me.
Mm.
She loves me not.
Mm.
Mm.
Love.
Di lasing.
Love.
Ay!
Mm.
Oh, pagod na ako.
Ayun, satisfied.
Insay, tama na Insay, uy.
Hindi pwedeng tama na yan.
Oo, tama na yan. Sige, ganda mo konsay.
Ito pa, ito po kayo sa'yo. Dito, dito.
Para sa sasakyan ko.
Mm.
Ito, meron pa dito sa taas.
Hindi na lumaglag.
Taas, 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 taas.
Ubusin natin para lumaglag.
Mm.
Lahat ka na.
Gago, ubos na yun ah.
Anong ginawa nila sa sakyan ko? Kala nila, hindi ako gaganti.
Kung gawin sasakyan ko yung buong motor, mawala yan.
Puta ina nila ah.
O baka isama mo pa yung likod, wag naman.
Hmm.
Hindi, ito pa, sige.
Ay, gagi, tingnan mo, may design na oh.
Gago, tanggal na ata.
Parang Christmas, ano yun, magpapasko na, may patunog na
Gago, ano na, ta ano na talaga, ratlock na, ano.
Kaya nga, gago, tanggal na.
May patunog na, oh. We wish
Sakto, magpapasko.
Uy, wala na pala yun.
Tumalsik yun.
Ah.
Uy, dalawa.
Mm. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Putang ina, may ano na.
Mm.
Yan.
Gagi.
Mm.
Ayun, ayun, babag, babagsak na, babagsak
Ang sarap sa tenga.
Ang sarap sa tenga ka mo.
Uy, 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 uy. Uy, gago, labas ako dyan, oh.
Ay, tanga.
Bitawan mo na.
Puro to.
Labas ako dyan,
Hindi, teka lang, teka lang, teka lang. Uy, S J, Uy, teka lang.
Uy, hayaan mo na yan.
Gago, tanggal ba?
Tanggal oh.
Gago yan. Gago, tara na. Uy, teka lang. Pabidyoan mo kay ano, Bibi. Tago tayo, makikita niya.
Tara na.
Gago, ano sila? Kenzie, lapit kayo, makamakita kayo dyan.
Bibidyo ko yan, bibidyo ko yan. Putang na ha. Tangina, ginawa sa motor ko, girls. Sino gumawa niyan? Paligid yan. Putang ina naman, oh. Uy, sulok. Lucio. Uy, Lucio! Lucio! Tangina mo ah! Motor ko! Tangina mo ah! Talaga ako?
Gago, lakas ng tornilyo ko. Tanongin, tanongin mo sa atin, ba nagmemeryenda ako dito?
Ayaw mo na nga, naingit mo, naingit ka ata talaga sa motor ko eh. Tingnan mo, tingnan mo yung nangyari!
Boss, taka na boss! Uy!
Yung motor ko!
Uy!
Putang ina mo naman eh!
Ang ginagawa nyo?
Tingnan mo yung motor ko!
Pakita mo.
Uy, ginagawa nyo?
Nakabidyo to, oh.
Ano?
Lo!
Putang ina mo! Lo! Tangina, hindi na biro yan, Lucio! Pinaghirapan ko yan, oh!
Ito nga na, pinag...
Putang ina mo naman, Lucio! Sablay-sablay ka eh!
Ano pinaghirapan mo dyan? Ka kalawang?
Kalawang gago! Galing pa Thailand yun eh! Putang ina mo naman, Lucio,
Barney, kahit kupal ka, wala akong kinalaman dyan.
Oo nga.
Nagmemeryenda lang ako.
Ayun, nakabidyo!
Tayo na
Uy, kakarating ko lang, taka na nga,
Nagmemeryenda lang ako.
Uy, grabe ka na, Boss Lucio ah.
Tangina pa, paano ko mapapagawa yan?
Tsaka, ba't ko sisirain yung motor mo? May karera tayo. Lakas ng tama mo eh.
Kaya nga eh, sinasabotahe mo eh, kasi yung one hundred K na yung pustahan natin eh.
Oo nga.
Ano sa tayo eh? Kahit...
Lucio, sablay-sablay ka!
Uy, Lucio, paayos mo yan ah.
Ba't ako?
Paano pag sa motor ko yung ginawa mo ha? Paano pag sa motor ko ginawa mo yan ha?
Taka na,
Tangina mo eh.
Ang ganda naman ng tama mo, Barney.
Ang ganda ng tama mo, Lucio, sablay-sablay ka!
Nagmemeryenda ako.
Naman eh, tangina mo eh. Sablay-sablay ka eh.
Taka na, boss, taka na, boss!
Hindi ako, wala akong kinalaman dyan.
Boss, dito tayo, dito tayo, boss!
Kaya di pa ako bayad dito.
Gagi, Barnes.
Punta ka dito, ha?
Ano yung bubuhatin to?
Sablay, sablay.
Ito kayo, ito kayo.